Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagsimula nang tumanggap ang pamahalaan ng mga application para sa Board of Directors na mamamahala sa Sovereign Wealth Fund ng bansa. Nangangailangan ang Maharlika Investment Corporation o M I C ng President and C E O, dalawang regular directors at tatlong independent directors. Ayon kay Finance Assistant Secretary Eufrosino Bernabe Junior, may ilang nagsumite na ng application para sa posisyon ng Board of Directors. Sa Setyembre twenty-seven ang deadline ng application para sa mga naturang posisyon. Ang Maharlika Fund ang gagamitin ng gobyerno para makapanghikayat ng mga mamumuhunan sa mga proyekto sa Pilipinas. Naunang sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na Pilipino dapat ang mamumuno sa M I C. Sinabi naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi dapat ipahawak sa mga politiko ang Maharlika Fund para hindi mabahira ng politika ang paggamit nito. Inaprubahan na ng National Capital Region Police Office ang pagsibak sa walong pulis-Navotas na itinuturong sangkot sa pagkamatay ng binatilyong si Jemboy Baltazar. Ayon kay N C R P O Chief Police Brigadier General Melencio Nartatez Junior, pinirmahan niya na ang rekomendasyon ng P N P Internal Affairs Service kasunod ng isinagawa nilang investigasyon. Napatay ang labing-siyete anyos na si Baltazar ng mga pulis-Navotas noong ikalawa ng Agosto sa barangay N B B S Kaunlaran. Batay sa investigasyon, nangingisda noon si Baltazar nang mapagkamalan siya bilang isang suspect sa pamamaril na hinahabol noon ng mga pulis. Ayon sa kaibigan ng biktima, napatalon pa sa tubig si Baltazar pero tinadtad pa rin siya umano ng bala ng mga pulis. Lumabas sa autopsy na nabaril sa ulo at kamay ang biktima at nakitaan ng senyales ng pagkalunod. Inamin ng mga pulis na mistaken identity ang nangyaring insidente. Magpapatuloy ang joint patrols ng Armed Forces of the Philippines at ng U S military sa West Philippine Sea, ayon kay U S Indo-Pacific Command Chief Admiral John Aquilino. Ayon kay Aquilino, ang isinagawang joint sail ng Philippine Navy at U S Navy sa karagatan ng Palawan noong September four ay unang joint patrol na idinisenyo sa ilalim ng pamumuno ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior katuwang ang U S military team na inaprubahan ng mga lider ng dalawang bansa.
Anya, ito ay magiging long-term o pangmatagalang aktibidad upang mapanatili ang kalayaan sa karagatan at himpapawid at upang masiguro ang kapayapaan at kasaganaan sa lahat ng bansa sa rehiyon. Samantala, sinabi ni Brawner na may ilang mga bansa na ang nagpahayag ng interes na sumama sa Joint Patrol ng Pilipinas at U S at pinaplantsa na ang mga plano ukol dito. Hinatulan ng labinlimang taong pagkakakulong ng isang korte sa Kuwait ang akusado sa pagpatay at panggagahasa sa overseas Filipino worker na si Jullebee Ranara. Sa abiso ng Department of Foreign Affairs, bukod sa kasong murder ay hinatulan rin ng Kuwaiti Juvenile Court ang labimpitong taong gulang na akusado na anak ng employer ni Ranara ng isang taong pagkakakulong sa hiwalay na kaso ng pagmamaneho ng walang lisensya. Natagpuan ang sunog na bangkay ni Ranara sa ilalim ng buhangin sa disyerto ng Kuwait noong Enero. Base sa autopsy report, buntis ang biktima ng ito ay patayin. Ayon sa D F A, naabisuhan na nila ang pamilya ni Ranara tungkol sa hatol. Pinuri rin nito ang mabilisang aksyon ng mga otoridad sa Kuwait sa pagresolba ng kaso. Kasabay nito, pinuri din ni O F W Party List Representative Marisa Magsino ang naging hatol sa kaso, subalit iginiit niyang may mas malalim pang isyong kinakaharap ang mga O F W. Ayon sa mambabatas, kinakailangan magkaroon ng reforma at mas malakas na bilateral agreement ang Pilipinas at ang mga bansang pagtatrabahuan upang makasigurong protektado ang mga O F Ws. Isinusulong din niya ang pagkakaroon ng standard contract para sa mga O F Ws para sa kanilang seguridad. Ayon naman sa Department of Migrant Workers, bagamat walang planong magpatupad ng deployment ban sa Kuwait, ay patuloy ang kanilang mga hakbang upang maprotektahan ang kapakanan ng mga O F W. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.